Magandang araw po, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo lahat dyan sa SagipPartyList, Congressman uh, CAREolineTanchay, maraming maraming salamat po. Siyempre, salamat po sa ating Panginoon na uh, ginawa po kayong instrumento para po kami mabigyan ng tulong. Ako nga po pala si Jonathan Pelabello na nakatira sa Cavite ngayon. At ako po yung na-stroke, kasama po yung sa akin sa, sa puso noong July twenty-nine po. At to the effort of Ma'am Sinclair Castro, nabigyan kami ng tulong para sa hospitalization po. Uh, uh, para ako po magkaroon ng mga gamot at siyempre sa hospital na rin po. At ito po ako ngayon, nagpapagaling po at susunod na lumalakas po. At papasalamat ako at walang pasalamat kasama po ang aking pamilya sa kay Ma'am uh, Congressman CAREolineTanchay po ng SagipPartyList. Sana po huwag po kayo magsawang tumulong sa mga kababayan natin na nangangailangan po. Mabuhay po kayo lahat dyan at uh, pagpalain po po kayo sa magsusunod mga pa-, araw, Panginoon. At bigyan po kayo ng gabay. Thank you, thank you po. At sana mabigyan ko po kayo para uh, soon po. Thank you, thank you po. Ingat po. Regards po sa inyong pamilya. God bless. Marami po tayong gamot yan. Thank you po.